Ang point natin po ngayon, ang salitang namimiss kita. Ang salitang namimiss kita sa Ilocano, mailiwa kani Amon. Yan po. Mailiwa kani Amon. Sa Kapampangan, ang salitang namimiss kita ay Miss Dana ka. Miss Dana ka. Sa salitang Panggalatok, Pangasinense, nailiw taka. Nailiw taka. Sa salitang Bicolano, namimiss taka na. Namimiss taka na. Sa salitang Hiligaynon, nahidlaw ako nimo. Nahidlaw ako nimo. Sa salitang Waray, gimingaw ako ha imo. Gimingaw ako ha imo. Sa Bisaya or Cebuano, gimingaw ko nimo. Gimingaw ko nimo. Sa salitang Tausug, nagtumtum ako kaymo. Nagtumtum ako kaymo. Sa salitang Maranao, mapipikir akan saka or di ka made sa pamikiran.